Ay, susunod tayo sa dalawang bata. Dahil sa nakaluto na si Kagawad Eric ng ulam, susunduin ko na yung dalawang bata sa school para kumain ng tanghalian dito sa bahay. Ayan, naglalabas si Kagawad. Ayan, marami pa siyang isasalang sa washing. Ako naman, magsusundo na sa dalawang bata. Ayan, susundo tayo sa dalawang bata sa school para kumain ng tanghalian. Bye, Kagawad! Dahil makikisama at makikisabay papunta sa school. Oh, buhusan mo yung motor.
Oh My God.
Yung sahig. Ay, yung sahig yung ano.
Magday, huwag ka.
Yan. Mm-mm.
Makuto.
Para hindi mainit. Bayad yan, ano, pamasahe.
Lawag na, malakad na lang.
Yan, pamiltimang yan.
Sa dalawa. Sarap pag ang katabaan.
Wala, nandiyan ka na. Dito sa taas. Alin na yung sa ito ito.
Po, mga aki ni
Nga? Asa ito ay vlog. Hi.
Hi! Hello po!
<laughs>
Hello! Hi!
Ang baon ito mga ito.
Hi! Ang pinakang cute kong pamangkin. Cute ka, cute. Yeah! Cute ka. Ayan, kakain na kami, guys. O, ba't palamig ka agad, Toy Toy?
Hindi ako.
Takot ka sa camera, kapangit-pangit mo naman na bata.
Oh, yung tao ka mo doon.
Oo nga muna.
Tapos naniwala kay mom na ano.
Uy naman ito. Bigay mo dun kay nanay mo. Ang tsaka, ang tsaka ni Bimbi. Ang tsaka niya, no? Mahatid siya ng ulam kay nanay niya. Kain tayo! Bye! Salamat sa panonood. Kakain na muna kami.